Libre ni Mamang. Hindi ako nagpo-promote ha.
Ulit-ulit mo bayot. Ulit-ulit lagi mo yun. Dapat sa bayot oh.
Dapat ganito. Pag sa Mang Inasal. Ay, hindi pala ito Mang Inasal. Oras Pares pala to.
Yung buhok ni Edith kasi ano eh. Ang bilis mag-dry eh, no?
Magkamay sana ako.
Ano kasi siya, Jing?
Kaya lang,
Parang hindi siya nagko-conditioner.
Buhok niya. Hindi,
Hindi siya,
nahiya ako magkamay.
bumili nga daw siya ng L'Oreal.
So, sosyal-sosyalan muna tayo ngayon.
kahit na, hindi siya iya, may pag mag-maintain siya upuan, katong conditioner nga iCure. Ibalik ba siya dati? Parang bumili yata siya. May bili ba siya dati ng iCure?
Dapat binenta mo. Ito gagamitin mo.
Hindi siya marunong mag-alaga sa ano.
So, ganun mo siya. Ganito gagamitin mo pang ano to.
Parang hindi niya ginamit siguro yung purple shampoo o conditioner dahil binigyan mo siya.
Binigyan ko siya ng ano. Tapos ganun mo siya. Ito gagamitin mo kasi maganda to.
Dahil nandito tayo sa restaurant, Oras Pares, sosyal-sosyalan ng ating atake,
Para ma-maintain yung ganyan.
Saan naman yung buhok ayuson?
nakakutsara tinidor tayo. Para, pero pag sa bahay, nakakamay. Pero pag dito,
<laughs>
ha? Busog na ako, napadami yung ano, kanin.
Oo, tama na.
Ha?
Ha? Do.
Saan kayo dadaan doon, no?
Ha? Do.
Lakad na lang ko kayo.
Masarap mo maglakad? Naglakad ka dito?
Sumakay ako ng tricycle nun.
Ba't nakita namin naglakad ka eh?
Naglakad pa doon sa unahan.
Kita naman naglakad ka eh.
Doon na nga, nagabang ako doon.
Babalikan ka sana namin ni sir, kaya lang nakabuelo na siya. Sabi niya, hayaan mo na para pumayat yun.
Nagsakay ito. Eme, eme.
Hindi naman nakita naglakad ka.
Ha?
Tipid, tipid, tipid pamasahe.
Uy, 25 ang papasay papasok doon.
Nagsakay. Eme na naman.
Mang. Mang. Hindi naman nakita.
Saan ba kita pa doon mo sa labasan? Buwang.
Hindi, sinundan ka namin eh. Bago kami pumunta sa sakyan. Oo nga. Kunyari, sosyalan kasi nasa ano, pero pag sa bahay, kinamay, oh, tinitinidor muna tayo ngayon, kuno.
Pagkuhan mag-rice ba yun?
Eh,
Take out na nga ba yun?
Loh, may dragon.
Huh?
Sige na ko.
Loh, may dragon.
Mga ako. Ano ba Lord? <laughs> Nangguwa.
Joy, ano sabi ng ate ko? Joy.
Ha?
Ano sabi ng ate ko?
Ha?
Anong sabi mo? Anong bibili niya? Anong ulam niya? Ano ulam mo?
Hmm.
Sabi ni Elvis sa'yo? Ano ulam mo?
Kailan?
Kanina. Tanghali.
Itlog.
O tapos?
Hmm.
Sabi niya, libre ko na nga kayo.
Ano, ito lang ulam nyo?
<laughs>
<laughs> Oo, oh, yan ang ulam namin.
Sabi ni Mamang, ano pagkain natin? Itlog, alangan, isang kanin sa itlog.
Nagpaawa ka rin eh, no?
Hindi ko sinabi. Siya naman nagsabi, eh, tatluhin mo lang order. Lilibre ko na kayo. Sabi niya, ito lang ang ulam niyo?
Discard.
Hmm.
Diskarte mo rin eh, no? Kala mo.
Uy, eh, boy, ito sa TV, i-announce talaga, ito na yung order mo.
No. Oh.
O bakit? Tatanong mo sa akin, ano pagkain natin, Day?
Kadi.
Ito ikaw. O itlog, kanin. Oh.
Ito lang pagkain niyo.
Dimiskarte ka rin eh, no? No.
So, tatluhin mo lang order, oy, libre ko na kayo.
Ang galing din ng ano mo ah.
Mm.
Yun yung tip niya sa akin, hindi siya nagbigay ng cash.
Mm.
Yun yung tip niya sa akin.
<laughs>
<laughs> Malaki kasi pinabayad, pwede naman tatlo 2,000 na iyan.
Mm.
So, wala kasi si Mimi. So, naman niya.
Dapat kinausap mo. Sige, bigay ko na sa'yo ng 2,000. Almusal, tanghalian, hapunan, libre mo kami kain. Eh di para di siya nagbayad ng 3,000. Oh.
Oo, maganda naman yun. Di ba maganda yung gamot, di ba? Di ba maganda yung gamot, di ba? Sabi ko nga sa'yo, 3.5 nga dapat.
Ano ba ito? Kaya man kaya mo man ang isuon, Jin, buhay man ka.
Ano?
Imo man ang isuon.
Ha?
Kapatid mo man yun, buwang man ka.
Meron.
Kahit na kapatid kung magtrabaho. Ano, uy, naririnig kayo, i-upload ko pa naman to.
Iya, violation na kay ka.
Mm. Ano ba yun, Rizal? Dadaan ka mo yan sa ano mo. Mm. Eh kung makatanong, sabi na, pinag-uusapan pa na yung ano.
Uy, burahin na ba yung video? Makita na sa iyong ate.
Ah!
Buwang ka.
Ha?
Makita na i-upload na nimo dito sa kuan. Sa GoPro mo. Buraha na, uy.
Cut mo na lang.
Sabi ko daw doon. Si Ate Joy kasi nagpapasimuno ng usapan. Ah.
Sabagay, yun naman talaga presyo nun.
Ha?
Ganun naman talaga presyo nun.
Hmm?
McDo.
Hindi nila alam presyo?
Hala, sabi ko yun talaga presyo nun, tuloy.
Ganun, ganun na talaga ang presyo nun.
Loko.
Oh, sa iba, mahal mo talaga sa iba doon.
Hindi kasi ikaw kasi, binabarat kayo mga customer mo.
Hindi, kapatid mo, kapatid ni Mang
5,000 naman talaga yun.
Kaya, hindi nga, ang point doon, Joy, binabarat mo kasi, binabarat ka ng mga customer mo. Kapatid, buong buo.
<laughs>
Baka hindi mo kinonsider kung magkano yung gastos ko sa ano, di ba? Sa ano, sa paghatid, di ba?
Baka mo na kayo mahal.
Hatid, sundo, tapos balik ulit ako, di ba?
Baka mo na sa pedicab.
Doon pa lang, doon pa lang.
6,000 na ba sa pedicab doon, di ba?
Ano ko? Joy, gas ko pa lang, lagpas ang libo na ngayong araw na to. Oh.
Oh, 15 minutes pa rin.
Diyos ko, sa gas pa lang yun, Joy. Kapoy, Diyos ko. Titignan mo pa rin kung ano. Mali talaga.
Ah, bibit sa kapoy ba?
Diyos ko dahil. Sasabihin mo pa rin malaki ka. Kung alam mo lang kung paano pilit ang ginawa ko kay Edita para ano, sa kapatid ko, para pumunta. May pagsumbong pa doon. Kaya hindi mo may pagsumbong, box pa, di ba?
Yung mahal na kayo dito dito.
Bawa ko sa gulo.
Para na, uy.
Patayin mo muna yan. <laughs>
Ano? Pagdali lagi ko, di. Pag ikaw gani magmadali okay. Sige ka kuan ba?
Minamadali na talaga nila ako. Ayoko pa sanang tumayo pero kailangan ng tumayo. Bye guys!